Wow! So yummy pinakbet! Hello mga chakadora! Namiss kong magluto kaya magluluto tayo ngayon ng pinakbet. Ayan yung ating mga ingredients. Siyempre dito yung mga gulay. Kalabasa, okra, sitaw, at talong. At syempre yung sahog niya is bagnet na may longganisa at saka meron tayong dilis. Igigisa natin siya sa sibuyas, kamatis at luya at syempre yung bawang. Magluto na po tayo. At hindi mawawala yung ating bagoong mga chakadora. O yan, konti na nga lang siya. Lagay natin yung luya. Pagkatapos ng luya ay bawang. Lagay na natin yung kamatis at saka sibuyas. Lagay na natin yung mga sahog niya. Lagyan na natin ng bagoong guys. Lagyan natin ngayon ng konting tubig. Lagay na natin yung gulay na guys. Unahin natin yung talong. Saka yung ibang gulay. Ayan. Takpan natin at lutuin natin yung mga gulay. Yan guys, hindi pa siya luto. Mayroon akong nilagay na isang labuyo kasi wala tayong siling pahaba na green. Ayan na guys, yung ating pinakbet. So yummy na guys. Lutuin pa natin ng konti yung gulay. Ayoko ng half cook eh.
Huwag natin haluin ng kon. Dahan-dahan lang para hindi madurog yung mga gulay, guys. Ayan. Tara! Luto na yung ating pinakbet. Ayan. Thank you for watching my videos, guys. Don't forget to like, comment, and share. Pinakbet sa Iloko. Ayan. Bye!